Good day mga bossing. Ito mga bossing, oh, simplehan ko lang ito mga bossing. Nagpunta ako dito sa may Libis, Quezon City sa aming client mga bossing. Papalitan ko lang itong kinakalawang ng bidet hose mga bossing. Sa totoo lang mga bossing, napakadali lang pong magpalit ng bidet hose. Hindi mo na talaga ito kailangan na tumawag pa ng magre-repair. Magbabayad ka lang po mga bossing. Sayang lang. Masundan nyo lang mga bossing. Ayan, napakasimple lang talaga. Isang tools lang gamit ko mga bossing, adjustable mga bossing, adjustable wrench mga bossing. Any size po yan mga bossing. Pwede. Yan, tanggalin lang po natin yan, yung kanyang, yan. Tapos yan, napakasimple lang talaga mga bossing. Kahit sino sa bahay, wag lang bata. Kahit sino sa bahay pwede po yan gawin. Hindi nyo na kailangan magbayad pa mga bossing. Ang labor ngayon mga bossing, minimum, sabihin natin 600 plus mga bossing. Sayang din po yun. Kung ikakabit natin, pang merienda na po yun. Or pangkain mga bossing. Yan mga bossing, tignan nyo lang yung nakita nyo na gasket. Kailangan nandun po yan mga bossing. Kasi kung hindi nyo po nailagay yung gasket, matik yan na maglilik yan mga bossing. Konting sikip lang siya ng adjustable wrench mga bossing. Konting-konting sikip lang mga bossing. Meron naman siyang gasket na magsisil sa leak ng tubig. Huwag niyo pakasobrahan at masisira ang gasket bossing. Ayan, sa kabilang dulo naman. Kung okay pa naman yung nozzle na yan, pwede nyo pang gamitin yan. Hindi naman yan basta-basta masisira. Ayan mga bossing, nakita nyo yung gasket na puti. Huwag rin matatanggal yun mga bossing. Kailangan nandun yun para hindi siya mag-leak mga bossing. Napakasimple lang po talaga magkabit ng bidet hose mga bossing. Eh, tinawag kami ng aming client para magkabit, ay natural na magbabayad siya. Ayan na, working na siya mga bossing. Ang problema lang ito mga bossing, kinakalawang na. Naglilik na yung kanyang hose mga bossing. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa amin, nakapag-subscribe sa amin mga bossing, sana masubscribe nyo po kami. Pa-hit na rin ng bell button to all para ma-notify po kayo palagi tuwing kami po ay mga nag-upload ng mga ganitong klaseng videos mga bossing.
Ayan na, bago na siya ulit. Mas magandang gamitin yung mga bossing is stainless para hindi na po siya kalawangin ulit. Para isang gamitan lang, mas mahal binili pero matagal naman. Mura, mura mo nabili pero papalitan mo rin agad. Yun lang po yan mga bossing. Kaya mas magandang bumili ka na ng stainless, medyo mahal, para matagal, hindi pa palit-palit. Ulitin ko mga bossing, sana masubscribe niyo po ang aming channel, pahit ng bell button to all, para ma-notify po kayo lagi sa aming mga ina-upload na mga videos mga bossing.